Magandang magandang umaga sa inyo mga buddy. Kumusta na kayo? Naku, matagal-tagal nga pala tayo hindi nakakapag-upload ng mga ganitong klase na video, no? Ang kalimitan na napapanood nyo ay itong ating mga rides, no? Ang ating mga vlog. So ngayon, unti-unti nating ibinabalik yung mga reaction video natin, lalong-lalo na nga sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Naku, nakakalungkot talaga ng mga buddy na isipin na nagkakawatak-watak ang mga leader natin, ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo. Eh nung umpisa naman, lalong-lalo na nung kampanyahan mga buddy, kita nyo naman yung kanilang pinopromote, ano? Pagkakaisa, yung kanilang unit team. Pero hindi natin sukat akalain na hahantong sa ganitong sitwasyon na kung saan ay nagkakaroon na ng pagbabanta, ng pagmumura at patutsadahan. So ano nga ba ang naging dahilan kaya nito? Bakit nagkaganito? Ito ba ay dahil sa ayaw ng isa na masapawan, ayaw na umupo sa kapangyarihan? Anong opinion nyo dito mga buddy? Kasi sa mga napapanood natin sa social media at saka sa mainstream media, nag-ugat ang lahat dahil pinag-iinitan itong si VP Sara tungkol dito sa confidential funds, no? So hindi na natin tatalakayin yan. Ang atin lang mga buddy ay yung ating opinion, ang ating kung ano yung ating nasa puso na gusto nating sabihin dito sa vlog na to. At mamaya, meron akong ipapakinig sa inyo na isang, hindi natin masasabi kung ito ay prediction o siguro dahil siguro ina-analyze din itong isang dating sikat na broadcaster yung nangyayari sa gobyerno. Pero ito ay, I think, ano pa lang to noon, bago pa lang nag-uumpisa ang Marcos administration. Yun nga, yung nangyayari ngayon, medyo masalimuot eh. Maraming nalulungkot, hati yung opinion ng mga tao. Bakit umabot sa ganito yung sitwasyon ni VP Sara at saka ni Pangulong Bongbong Marcos? Hindi naman lingid sa inyong kaalaman, lalong-lalo na doon sa mga matagal dito sa aking YouTube, na kung saan ay talagang sinuportahan ko rin si Pangulong Bongbong doon sa kanyang pagtakbo noon noong 2022. So nung panahon yun, nasa Saudi tayo, nagpapasurvey tayo, umattend pa nga ako mga buddy nitong event na kung saan nga ay para kay PBBM. At siya rin yung aking ibinoto sa Saudi. Siya yung first time na pangulo kong ibinoto na nasa ibang bansa ako. Yan. So sa Makatuwid mga buddy, ay ini-expect natin na mai-deliver niya lahat ng mga pinangako niya sa sambayanang Pilipino. Pero anong lumalabas? Ano bang naipangako niya noon ang natupad na niya? Comment down below. At ano yung mga pinangako niya na parang imposibleng matupad? I remember nung isang araw ay napanood ko yung isang part na kung saan ay nagsasalita si VP Sara, na kung saan ay may tinanong si VP Sara na isang businessman ata, parang tinanong niya, sa palagay mo ba mai-deliver ni President Bongbong Marcos itong pangako niya sa sambayanang Pilipino na 20 pesos per kilo ng bigas? So, ang sagot noong businessman ay imposible. Yun. So, parang lumalabas mga buddy, sinabi lang yun ni Pangulong Bongbong Marcos nung panahon ng kampanyahan para makuha yung loob ng mga tao, lalo-lalo na yung mga maralita. Na syempre, ini-expect nyo, aba okay to, 20 pesos per kilo ng bigas. Di ba? Pero ngayon, anong nangyari? 2 years na siya sa posisyon, may natupad na ba doon sa sinabi niya na 20 pesos, kahit na 30 pesos or 40 pesos na bigas? May natupad na ba? Nangyari na ba ito? So, yun ang sinasabi natin. So, ang ipapakinig ko sa inyo ay galing mismo, mga buddy, sa isang batikang broadcaster na sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa dahil sa siya ay nasawi sa isang trahedya. Ito ay walang iba kundi si Ginoong Percy Lapid. May nakita ako dito mga buddy na kanyang sinabi na in-upload na rin to ng isang channel. At gusto ko lang ipapanood sa inyo para naman na kayo na humusga kung magkakatotoo nga kaya ito o doon kaya papunta itong administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Dahil nga mga buddy, alam naman ninyo eh, sa isang samahan, kapag merong hindi magkasundo, di ba? Kahit sa isang pamilya, mahirap umusad pataas eh, di ba? Mahirap umusad pataas, palagi ng ano, may mangyayari na hindi maganda, may mangyayari na di pagkakaunawaan. So ito mga buddy, no, papanood ko sa inyo.
Ito sasabihin ko sa inyo, iyang gobyerno ni Bongbong Marcos, papunta yan sa bangin. Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Wala pa tayong sinasabing bihira yung hindi nagkakatotoo, mga kaibigan. Oh. Eh, yan pong itong gobyerno ni Bongbong Marcos, patungo sa bangin. Bakit? Napasok na sila ng sindikato eh. Hindi nyo alam kung sino nag-a-appoint sa gobyerno. Baka kala ninyo.
Isipin mo yan, oh. Yan ba, maiisip mo si Ochoa magiging isa sa mga tagapag screening committee ng mga government appointees sa gobyerno ni Bongbong Marcos? O, katunayan yung bayaw niya ay na-appoint. Ewan ko lang ha, kasi nung una raw, tagam kasama ito, di ko malaman kung pinatanggal. Kaya nag-aaway daw yung mag-asawa.
So nabanggit mga buddy, no, itong mga appointment kasi may napanood din tayo na sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, yung dating Chief of Staff ata ni PBBM, na kung saan ay ito palang si First Lady ay nakikialam noon sa appointment. Siguro yung mga kakilala niya, gusto niyang makapasok sa gobyerno, at yan na rin ata yung isang naging dahilan kung bakit umalis itong si Attorney Vic Rodriguez sa kampo ng mga Marcos. So kagaya ng sinabi ni Ginoong Percy Lapid, papunta sa bangin ang Marcos administration. Noong mga panahong yon, nasabi niya ito, parang itong time na nangyayari na nga ng kung saan ay nagkakaroon ng hindi pagkakasundo-sundo, talamak ang korupsyon, talamak ang krimen, napakalayo mga buddy doon sa panahon. Ito, hindi natin maiiwasang magkumpara, napakalayo doon sa panahon ni Pangulong Duterte na kung saan ay talagang nadisiplina ang mga kapulisan, nadisiplina yung mga kriminal dahil nga doon sa war on drugs. Pero ano nangyayari ngayon mga buddy? Kung sino yung tao na nagkaroon ng malasakit, nagkaroon ng pagtulong upang mabawasan kahit konti ang kriminalidad sa bansa, sino ngayon ang nadidiin? Parang ang sinisisi nila ay itong si dating Pangulong Duterte. Hindi natin masasabi na totoo itong prediksyon o itong sinabi ni Ginoong Percy Lapid, pero anong opinion nyo dito? Sa nakikita nyo sa ating gobyerno, mangyayari kaya ito? Yung sinasabi na patungo sa bangin, ibig sabihin pabulusok, no? Babagsak ang Marcos administration. So comment down below mga buddy. Maraming salamat.